A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! And for today mga mi, gabi na nga nito at katatapos nga lang namin kumain at naghugas na nga din ako ng mga plato. Hindi kasi talaga ako sanay na makalat yung lababo kapag nga gigising ng umaga mga mi.
To. Pinag
Latag ko na nga rin ang higaan namin si Daddy at mapapasana all ka na nga lang sa dalawang to. Kinabukasan naman mga mi, nag-asikaso na nga rin ako agad at wala ngang receiving sila Daddy. Kaya naman alas singko ng umaga ang gising ko for today.
Kaya kita
Kitang-kita nyo naman sa mata ko, Diyos ko dahil hindi ko talaga kinakaya ang antok mga mi, pero wala tayong choice, ganun. Kumuha na nga ako dyan ng tinapay at palaman mga mi at syempre yung kape at Milo namin.
mag
Titimpla na nga ang lola nyo kahit nga antok na antok pa yan. Ay ilalaban talaga natin yan for the go. Pasensya na nga din kayo sa ayos ng buhok ko mga mawe. Diyos ko dahil kapag nga nagigising ako ay talaga namang wala nang ayos-ayos ganun.
simula
Wala nga nung naging nanay ako mga mi, bihirang-bihira na nga lang akong makapagsuklay. Hindi nga maipinta yung mukha ko dyan dahil napakahirap ng gisingin itong aking asawa.
hindi ngayon
Ngayon ko lang talaga na-realize mga mi na required talagang matulala kapag nga gumigising ng maaga. Ngayon ko nga lang napagtanto na nakatulala talaga ako dyan mga mi. Bumalik nga ako ng tulog mga mi at alas nuwebe na nga ako nagising pero itong anak ko ay alauna na ngang nagising. Diyos ko day. Puyoters kasi itong batang to pero okay lang kasi next year papasok na tong batang to at bawal na ang magpuyat.
At
Kaya sige anak, mag-enjoy ka lang kakapuyat mo pero next year ay hindi na pwede ganun.
and
Pagkatapos nga namin maglambingan dyan, eto nga't magliligpit na nga ako ng aming hinigaan. Pagkatapos ko naman nga magligpit ng hinigaan namin mga mi, eto nga't gagawin ko nga itong oatmeal ni C J. Kung hindi nyo nga natatanong mga mi, mahilig nga sa oatmeal itong anak ko, kahit anong flavor ay kinakain niya talaga.
kung ma
Madalas nga na piniprepare ko sa kanya ay yung banana na oatmeal, pero ngayon nga eto sinubukan ko nga itong may milk.
Pinalalamig ko nga lang itong oatmeal mga mi dahil napakainit pa nga.
Na.
Naiihi na nga daw siya kaya naman eto dito ko na nga siya pinaihi dahil nga umuulan nga sa labas mga mi. At hassle nga kung lalabas pa kami. At hinayaan ko na nga rin muna siya dyan kumain mga mi habang meron nga akong ginagawa. Diyos ko, nagtimpla nga ulit ako ng Milo dyan mga mi. Ewan ko ba, adik na adik nga ako sa Milo ngayon at hindi na nga ako naaadik sa kape. Pero kung iced coffee yan mga mi ay hindi ko talaga aatrasan. And yun lang muna for today mga mawe.